Hello everyone! At ngayon, nandito na naman ako sa Camp Coco matatambay dahil ah, sumama ulit ako kay Papa. Tara, silipin natin kung ano yung ginagawa ni Papa. Ayan, nagyayas-yas ng kawayan si Papa para dun sa gagawing kubo. Tutulungan natin. Makikigulo tayo. Asan ang itak pa? Kunwari eh. <laughs> Yes, yasan, kunwari. <laughs> First time. <laughs>
Ano ka naman nag-
Ha? Ay, first time ah.
Baka ka masugatan.
Hindi ah. Para sa ikauunlad ng ekonomiya yan.
Alam na, apat na.
Ha?
Apat na.
Aapat na ba ito? Ilan na lang bang kulang doon na kawayan?
Ang dami.
Ay, may dingding na ah.
Nasa akin pa nga yun eh. Yung mga pansahig ko na yun.
Ay, nasa na? Yung kawayan ko. Alin na pa?
Akin yan eh.
Ito ba?
Kinaya ko. Kaya siya nang hindi marunong.
Grabe ka naman sa hindi marunong. Ay, ano yun ba? Sasay din ba? Sakit naman sa kamay nito.
Kapagod.
Hindi kumain yan, nakakapagod eh. Pag magtrabaho.
Talaga ba? Ganun ba yun?
Hmm, kumain nga. Pinakamahirap na trabaho eh. Kakain ka lang. Labas pa ang ihi mo eh.
Ayan. Ang hirap. Ay! Ang hirap naman yasyasin ay oh.
Pag mapurong ka.
Hindi naman mapurol. Sakit lang sa kamay. First time in history, magyasyas ng kawayan para sa <laughs> ibang vlog. Ayan. Kung hindi pa magbibideo, hindi ako magyayasyas ng kawayan. <laughs> Lakas ng hangin. Ayan guys, ito yung ginagawa ni Papa para dun sa gagawing kubo. Ay, pagod. Ayos na ba ito pa?
Ang kapal ng
Ha?
kapal.
Makapal ba? Ang hirap nga ay.
Okay na ba? Ito? Nakaisa na ako. Plus one. Pagod. Sakit sa kamay pa, oh. Ikaw na nito pa. Sakit sa kamay. <laughs> Kangalay naman to. Laki naman tong itak ay. Ay. Ayan. Nanggulo lang. Sakit sa kamay. Sakit sa kamay. Ang talas ng itak mo, ano? Ang talang to eh, oh. Ang hirap-hirap. Ayan, guys. Ang hirap pala magyasyas ng kawayan. Kala ko basic lang. Ayan. May nakita pa akong saging dito, oh. Laki. Ayan. Ito pa, may saging pa dito sa kabila.
Kuti na. Yan. Papasaan na si Papa. Papunta dun sa kubo. Yan. Medyo pilay na siya kasi nirarayuma. Masakit na daw yung paa niya. Habang kami pa-video-video lang. <laughs> Pupunta tayo doon sa ginagawang kubo ni Papa. Ayun. Pero malapit naman na siya matapos. Kunti na lang. Ito yung Camp Coco mo. Diba? Ang ganda guys. Tara na dito. Yan. Yan yung floating cottage. Napalad kahapon na malakas na hangin yan. Yan. Napatid yung mga tali. Yun. Diba? Ang ganda ng ano dito. View. Yan. Yan. Diba? Ang ganda ng view. Ha? Ito pa yung isang kayak. Itinaob kasi para man yung tubig. Yan. Yan na muna guys. Pupunta muna tayo sa ano, ginagawang kubo ni Papa. Tara, let's go.